Welcome sa ating programang pinamagatang Dear SoK Saudi Starter Pack. Naalala niyo ba yon? Kaya ko lang ito nabanggit dahil ang kwento natin ngayon ay mula sa isang ama. Isang tatay na tumawid ng dagat, iniwan ang pamilya para makapaghain ng kinabukasan sa hapag ng kanilang tahanan. Ang kwentong ating madidinig ay puno ng pag-asa. Pag-asa mula sa sakripisyo. Galak mula sa tagumpay. At lakas ng isang amang nagtitiis ng gutom, pagod, at lungkot. Dahil alam niyang, sa dulo, may ngiting sasalubong sa kanyang pag-uwi. Halina't pakinggan ang kwento ni Mario, isang tatay na tumawid ng dagat para sa kanyang pamilya, sa istoryang pinamagatan nating Pagbalik Ko, Naroon Siya sa Entablado. Kamusta, Sok? Ako po si Mario, at halos 20 taon akong namasukan bilang electrician sa iba't ibang bahagi ng Middle East. Hindi ako sanay magsulat, lalo na ng ganito ka-personal. Pero, ngayong napanood ko ang mga kwento sa Dear SoK, parang may nagtulak sa akin na ibahagi naman ang sa akin, hindi dahil sa gusto kong palakpakan, kundi para sa mga ama at ina na lumalaban sa malayo, gaya ko. Galing akong probinsya, payak ang buhay, pero puno ng pangarap. Noong ipinanganak ang anak naming babae, doon ko pinilit ang sarili kong lumayo. Alam kong hindi magiging madali, pero gusto ko siyang bigyan ng mas magandang buhay. Nag-apply ako sa Saudi. Pagkatapos kong mag-apply, hindi ko akalaing ganon kabilis ang proseso. Parang isang buwan lang, lumipad na ako papuntang Saudi. Ang hirap, Sok. Hindi sa trabaho, kundi sa gabi. Bawat sahod diretso sa remittance center. Habang ako'y kakain mag-isa, matutulog mag-isa, magigising mag-isa. Lahat ng firsts ng anak ko. Ang hirap, Sok. Unang hakbang. Unang salita. Unang araw sa eskwela. Hindi ako kasama sa mga litrato, hindi rin sa mga alaalang nabuo. Pero tiniis ko kasi gusto kong matutunan niyang mangarap. At abutin ang pangarap na yon. Fast forward. Pandemic, bumagsak ang kumpanya namin. Halos isang taon akong walang sahod. Akala ko tapos na ang laban. Pero isang araw, tumawag ang anak ko. Umiiyak.
Akala ko may masamang nangyari. Pero hindi. Umiiyak siya kasi nakapasa siya sa kolehiyo. Scholar. At ang sabi niya, "Papa, ikaw ang dahilan kung bakit ako nagpursige. Lahat ng sakripisyo mo, gusto kong ipakita sa'yo, hindi lang pasalamatan." Sok, bumigay ako sa tawag na iyon. Pero mas lalo akong bumigay nang sa wakas nakauwi ako para sa graduation niya. At sa mismong araw ng pagtatapos, ako ang naglakad sa entablado kasama niya. Ako yung lalaking halos hindi niya kasama sa simula. Pero sa wakas, ako ang kasama niya sa dulo. Hindi ito kwento ng perpektong ama. Ito'y kwento ng isang lalaking piniling magtiis. Para sa isang anak na hindi siya kailanman kinalimutan. Para sa mga OFW na nalalayo sa mga anak. Para sa mga amang hindi nakita ang unang hakbang ng anak nila. Pero dumating sa sandaling sila'y tumatanggap ng diploma. Alam kong sulit. Maraming salamat, Sok, sa pagbibigay ng tinig sa mga kwentong gaya nito. Mario from Pangasinan.
Sa bawat buwang lumipas, larawan mo'y yakap ko't lakas. Sa likod ng lungkot, sa dulo ng gabi, pangalan mo lang ang aking sandali. At ngayon, nandito na ako. Hindi na kwento lang ang bawat plano. Sa pagbalik, hawak ko iyong kamay. Di man ako naroon sa umpisa ng buhay, ngunit sa bawat hakbang mo sa entablado, damdamin ko'y muling nabuo. Luhang itinago ng mga taon, ngayon'y luha ng tagumpay at baon.
Ng sakripisyo ay may dulo ring saya, pagkat narito ka, kasama kita. Sa pagbalik, hawak ko iyong kamay. Hindi man lagi nariyan sa bawat tagumpay, ngunit sa iyong ngiti ako'y muling buo. Anak, ito na ang pinangarap ko. Sa pagbalik, bumalik din ang puso kong buo, dahil sa'yo.